Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang pagpasensyahan ng Betsy na yan. Tama po kayo, Tita. At alam niyo, feeling ko, inaabuso niya talaga si Daddy.
Tama bang pagchismisan niyo ako at siraan mo ako dyan sa tita mo? Kaya naman pala negang-nega ako dyan dahil kung ano-anong pinifeed mo sa utak niya.
Tapos, nagtataka kayo kung bakit nanggigigil yan tuwing nakikita kami ni Betsy. Kala mo naman kung anong ginagawa namin sa kanya. Bakit? Sinasaktan ka ba namin? Minamaltrato ka ba namin? Hindi naman, di ba?
Sobrang defensive niyo. Para kayong guilty na hindi ko maintindihan.
Tumigil ka na nga, Gina. Nakakabwisit ka na.
Mas nakakabwisit kayo. May problema tayo sa supermarket pero wala kayong pakialam. Puro lang kayo pasarap.
Kung may problema ka sa trabaho, labas na kami ng nanay ko dun. Bakit masama ba mag-enjoy? At pera mo ba ang ginagastos namin? Di ba hindi naman? Huwag kang bitter.
Hindi ako bitter. Gusto ko lang magkaroon kayo ng malasakit sa pamilya natin.
Ah?
It's okay.
Narinig mo yun? Hmm? Gusto mo na talaga kaming palayasin dito.
Pwede ba nasa-stress na si Tita? Can you just leave us alone for now, please?
Oh, kita mo na? Pinaalis na niya talaga tayo dito.
Wala akong sinabing ganyan. Huwag kang praning.
At huwag mong pagsalitaan ng ganyan ng nanay ko. Alam ko namang tutol ka na pati rin siya dito eh. Pero baka nakakalimutan mo, winelcome siya dito ng asawa ko. Eh kung sabihin ko kaya kay Robert na yung tita mo na lang yung tanggalin sa poder namin.
Yan ang hindi mo pwedeng gawin. Subukan mo. Ako ang makakabangga mo. Huwag mong gamitin ang pagiging asawa mo para mang power trip.
Sumasobra ka na, Gina!
Kayo ang sumasobra na. Simula nung ikinasal ka kay Daddy, wala akong ginawa kundi magtimpi sa'yo. But you've crossed the line. Wala akong karapatan para palayasin si Tita dahil mas nauna siyang tumira dito kaysa sa inyo!
Ayoko ng gulo, Gina. Pero kung yan ang gusto niyo ng tita mo, madali lang akong kausap. Bibigyan kita ng gulo.
It's okay. Calm down na po. Ano na po sila? It's okay. It's okay.
Panalo!
Nag-iisa kaming kama dito, Betsy.
Moray Pala.
Ay, oo. Sleep over na this.
Bango dito ah. No? Bango.
Ganda.
Ay, sorry.
Ganda.
Sobra! Nabigay ko na rin yung mga cheque para sa reservation at down payment. Pero kailangan pang pirmahan ni Robert yung para sa loan.
So sasabihin mo na na pina-reserve mo na tong unit na to?
Oo naman! Sa monthsary namin. Sure na sure ako na hindi ako mahihindian ni Robert.
Ganda.
Anak, sa ganda mong yan. Baka nga bayaran niya na ng buo.
Naku, Nay, sana magdilang anghel ka na may sungay. Masyado na kasi masikip sa bahay. At least dito, makakatambay tayo.
Kaya,
Oo, may aircon. May gym. Meron din spa dito.
Kasya tayo dyan, apat.
At higit sa lahat, hindi tayo pakikialaman ni Gina dito.
Malaking gulo to.
Hindi lang gulo ang ibibigay ko kay Gina. Umaatikabong gera pa.
Tara.
Palaban! Yan ang gusto ko. Pwedeng-pwede ka na maging patron ng mga impacta.
Yeah!
Ma'am Gina, may naghahanap po kay Ma'am Betsy.
Sino po sila?
Hi, ma'am. I'm Trish. Ako po yung condo agent ni Miss Betsy. Ibibigay ko lang po sana yung documents for signature nila ng husband niya para ma-process na loan yung condo na binili niya.
Condo unit?
In fact, nag-reserve sila and nagbigay ng check just last week.
Samahan ko muna po siya, ma'am. Tara po.